Ayan mga idol, nakahuli siya mga idol, mga huli banak. Banak yan, banak. Nice naman. Ayan mga idol. Oh. <laughs> Pangalawa. Yo, what's up mga kapelong? Panibagong vlog, panibagong gawa na naman tayo guys for today's video. Ayun, dahil wala tayong tour, ito mag-ano tayo, mag-fishing. So, ang gamit lang nating pang-fishing, itong native techniques sa pamimiwas nito guys. Oh. Yung baliwas na gamit ay kawayan lang. So, ayan, naka-prepare na kami. Ang kasama ko ay ang aking anak. Ayan, ciao. Ayan. So, dyan lang kami sa may tapat mga idol. Dyan lang kami mamimingwit ng isda. So, sana may mahuli kami. Sa yan lang ang pain namin. So, ginawa namin kanina. Ayan, bulating dagat. Ayan guys, abangan nyo na lang kung may mahuli kami guys. Ayan. So, tara. Tara mga idol, samahan nyo na kami. Bye bye. Ayan mga idol, bali pumunta na kami doon sa tabing dagat. Ayan, kasama ko ang aking partner. Ayan o. Dala-dala namin yung baliwasdan ito guys. Yung baliwasdan. Ayan. Ayan mga idol, dito lang kami sa tapat. Tatry lang namin kung may mahuli kami. Kabilang seawall lang to mga idol. So ayan mga idol, bali papahina na natin. Ah, ito mo. Pahinan na natin mga idol yung biwas. Pahinan na natin mga idol yung biwas eh. Bago tayo mag-area. So, ang pain natin ay bulating dagat. Ayan. Ayan mga idol, bale ito yung pag magalaw na kaibigan mo ha. So ayan mga idol, ito yung pain natin, no. Bulating dagat. Ayan. At dahil wala tayong tour ngayon, so ito muna ang pagkakaabalahan natin, pagpi-fishing. Dito lang guys sa tabi. So ayan, napainan na natin. So ayan, ayan na siya. Ayan. Ayan mga idol. Stop mo muna na. Tapos pagka ano, may nahuli. Ayan.
Patay mo, patay. Bilis! Naka-play na!
Naka-play na.
Nakaisa tayo guys. Ayan, oh. Diba? 1 point dito na. Ano, tapat mo sa akin. Ayan mga idol, oh. 1 point. Nice.
Kala ko ano si Dad.
Ayan. Ha? Hindi mo. Ayan mga idol, nakaisa na tayo guys. Ayan. Pwede na to guys. Dito sa lugar namin. Bah, dalawa pa kinain na biwas ah. Takaw ah. Ayan mga lods. Ayan. Snapper mga lods. Ayan oh. Ayan oh. Emperor. Sabi nga nila emperor daw to yung dugso. Tawagin sa amin. Ayan. Okay. Ayan mga idol, nakaisa tayo guys. Mga nakaisa tayo. Area lang natin. Ayan. So ayan mga idol. Wala pa rin kumikibit na another one. Ayan, nakakaisa pa lang tayo. Ayun, may mga idol. Si Kuya Jerry naglalambat. Ayan. So, alamin natin guys kung may huli siya. Ayan. Ayan mga idol, dito pa rin kami sa ano, sa dagat. Ayan, namimingwit pa rin. So, gamit ang native culture na sinaunang pamimiwas. Ayan. Wala tayong mga idol pambili ng ano eh, fishing rod pa eh. Kaya ganito muna tayo. Ayan. Alamin natin yung naglambat kung may huli siya. Ayan mga lods, yung naglambat. Ayan. Ayun, parang may huli siya. Ayan, pahirapan manghanap ng bulate dyan. <laughs> Ayan mga lods. May huli ka? Ayun oh, may isa. Ayan ah. Ayan mga lods oh, may isa naman siyang nahuli. Mga idol. Ayan. Ah, nag-iisa lang. Maganda yung dati mong lambat. Kasi yun talaga, pakat na pakat yung isda dun. Yung lambat. Doon ako nagukay kanina oh, may doon ako nakakita ng mga bulate. Yung part na yun. Yung mga idol, isa lang yung nahuli sa lambat. Balik tayo doon sa ano natin, sa ginagawang pamimiwas. Ayan yung aking mag-ina. Namimiwas pa rin.
Ayan sila. Ano, may huli na kayo! <laughs> Galingan mo! Ayan mga idol, oh, hawak niya yung nung aking anak yung pamingwit. Ayan. Ano anak, kaya mo?
Ano? Ah.
Eh, ayan mga idol, wala pa rin tayong pangalawang huli. Ayan. Antabay lang tayo kung may mahuli pa. Mukhang di tayo makakaulam mga lods. Minsan kasi mga idol, pagka ganitong tag-ulan, malabo ang dagat. Marami kaming nahuhuli dito sa tabi. Gamit lang yung ganitong pamamaraan ng pamingwit. So ayan, antabay lang tayo guys. Ayan lang yung aking palutang ayun. Sana may mahuli pa tayo guys. Pangdagdag. Ay mga idol, huli! Kal! Another! <laughs> Ayan mga lods, nakadalawa tayo. Huli again. Ayan. Oh, di ba? Ayan mga lods. Ayan, nakadali na naman tayo. Oh, di ba? Ayan, oh. Ayan, pangalawa na mga lods.
Kalaway nila po yan.
Oh. Ang tawag sa amin dito ay Dayangdang. Ayan, oh. Ayan, lods. Ayan. Dito. Pangalawa na mga idol, ayan, oh. Stop mo na, stop. Ayan mga idol, nag-area ulit tayo. So, antayin ulit nating kagatin ng isda yung ating biwas. Ayan. Antabay lang ulit tayo guys. Ayan mga idol, lilipat kami ng spot. Walang ganong sumisibad. Ay, walang gano. Wala talaga. <laughs> Kaya nakadalawa naman kami doon. Ayan. Ayan. Makadagdag man lang pang sabaw na yan. Pwede na. Isang timpang sabaw. So, lilipat kami doon sa may baba ng sapa daw. Nilog. Ayan mga idol. Dito lang kami sa baba ng silo. Na kami doon sa may dulo na yun. Baba ng ilog kami. Ayan sila.
So ayan mga idol, try namin dito. Ayan yung ilog andyan na. Try lang namin dito. Ayan yung aking partner. Pesto na siya. At ayan mga idol, lilipat ulit tayo dahil wala doon. Malakas ang agos. Ayan. Dito kami sa resort. Resort ni Kiambao.
Naman na tayo mo.
Oh, may nagkaano rin pala rito eh. May nagpi-fishing rod. Ayan mga lods. May nagpi-fishing rod din mga lods. Ayan. Dito tayo guys. Sa resort. Dito kami dati mga idol nakakarami ng manabon dito sa part na to. Yan yung part na yun. Oh. Diyan kami nakakarami dati. So try ulit natin dito. Yan, yung part na yan, diyan kami nakakarami. So ito nga pala yung Kiambao Resort. Yan. Tapos yun yung Ocean View Resort. Yan mga idol, bale andito na tayo sa spot kung saan lipatan natin. Kaso ayan, medyo may kalakihan lang ang mga alon. Ayan. Pero itong part na to ay dati dito kami nakakarami ng mga isdang manabon. Ayan. Mga idol, nakahuli tayo mga idol. <laughs> Ayan, nahuli na naman again mga idol, bugaong. <laughs> Oh. Kasi ito ganak. Kunin mo. Dali. Ayan mga lods, nakaisa again, no. Ayan, oh. Nice. Nakadagdag na naman. Video mo na. Video. Video mo. Video. Medyo maliit lang to mga idol. Ang hirap sa huli ngayon mga lods. Takot si ate ito mga. Ha? Bulating dagat. Pa? Bulating dagat. Binuo kayo sa buhangin.
Ayan mga idol, nakahuli siya mga idol, mga huli banak. Banak yan, banak. Nice naman, galing. <laughs> Ayan mga lods, nakahuli yung ating partner. Oh. Ayan. <laughs> Ayan, banak oh. Banak. Yan, mga lods, huli niya. Oh, di ba? Alright. Nakahuli na. Ayan. Ay, video mo.
<laughs> Gulat ako eh. <laughs> Ay!
Ayan mga idol, yung huli niya. Ang galing, galing. Ayan oh. Ayan. Ayan mga idol. Nakahuli ng ating partner mga idol. Tuwang-tuwa siya. <laughs> Ay! Ano, masarap ano, pag nakakahuli ano. Ah. <laughs> Ayan mga lods. Idol, ayan na naman huli na naman. Banak again. Ayan o. Banak again. Ayan mga idol, nakahuli na naman ng ating partner. <laughs> Ay, banak go. Oh. Again, again. Ayan mga idol. Oh. <laughs> Pangalawang banak. Ayan oh.
Gawi ka dun. <laughs>
Ayan mga lods. Pangalawa na naman. Banak. Malugi na tayo guys. Maliliit ang huli natin guys. Pero sa kanya, ayan o.
Ah.
Ayan, alright. Ayan. Ayan po yung nakahuli ang ating partner again. Ayan, shout out. <laughs> And yo, what's up mga idol, mga katelongs. Ito, nakauwi na tayo guys. Kasi hindi na natin nabidyohan yung ibang mga nahuli namin. So kasi nalobat na po yung action cam natin. So ito, papakita ko na lang guys kung ano-ano yung mga nahuli namin. So ayan, tara. Let's go. So ayan mga lods, ayan yung huli namin, no. Kahit papano ay kami nakapang-ulam na rin, nakalibre na pang-ulam. So ayan.
Iyan mga idol, hanggang dito na lang ating vlog. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, and share, and follow na rin guys sa aking Facebook. Ayan, bye-bye.